SpectaculaR Day mga pards! Nagbabalik po tayo mga pards at nandito po tayo sa may Tanza Premier Garden. Dito po yan sa may Tanza, Cavite. Yes mga pards, magtitingin po tayo ng mga Pagibig Acquired Asset dito at uh, i-share namin sa inyo mga pards mga makikita namin dito.
Marami pang ah, ito, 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 ito pa.
So ayan mga pards, may naispatan kami dito na unit mga pards.
Ah, baka ito yun.
Ang ganda dito. Naririnig niyo yung mga ibon.
Ano nakalagay dyan?
Ang ganda dito mga pards, tahimik.
Ang daming foreclosed dito. Foreclosed asset, no? Ilan pa guys, ang daming foreclosed. Anong, ano to mami?
Mga guys, so yung mga unit dito upon turnover, standard lang siya mga guys.
Ayan.
Mamaya titingnan natin yung uh, unit dito na pinaayos na ng may-ari bago niya tirahan.
Hindi, may metro siya eh.
I-share namin sa inyo. So ayan, ito yun guys.
Mm.
So may pinaayos na dito ng may-ari yung unit niya bago niya tirahan.
Ma sige, mamaya, mamaya.
Ito, eh, ano lang, labor lang dito, nasa siguro nasa one eighty.
Ayan, ang ganda. Simple lang pero maayos yung pagkagawa at uh, malinis.
one to two hundred. Kasi, attic pa.
Ay, hanggang taas ng two hundred thousand.
Oo. Yung labor.
Ayan, silipin natin yung toilet nila dito. Nasa ilalim ng stair.
Labor, mga two hundred thousand, two hundred K.
Ayos, ang cute. Akyat tayo sa taas.
Oo, pag ito, palagay mo lang sir, kasama ng garahe.
So yung, kung napapansin nyo yung step nila dito, wala pa siyang
Mm.
Ito, kasama to, railing.
finish, no? So kayo na rin ang maglalagay.
Ito, hagdanan.
So ayan, naka-tiles na rin pala dito sa second floor.
Yan, kasama yan.
At uh, ayan, upon entry, may toilet ulit.
Ito, master bedroom.
Ganda ng pagka full height yung tiles nila sa wall ng toilet.
Ito yung master bedroom sa taas, no?
Ayan, ito yung unang bedroom. Oh, may maliit siya na balcony. Nice view. Alright. Ang ganda ng Norfolk tree. Oh, yun ang nagustuhan ko rin dito.
Pwede ka magdalawang kwarto dito sa attic.
So, ayan, sakto lang.
Ganda pala, kuya. Boy, may number ni kuya.
Ayan, akyat tayo dito sa may attic area nila. Ayan, dagdag na to guys yung, yung stair dito. Wala talaga to sa original turnover.
Ah, ito na yung, ito na yung attic, no, na ano, ginawa niyo na, no?
Pati yung mga railing, medyo mababa pa oh. Yung advice ko kay kuya, baka pwedeng pataasan.
Ginawa
So ayan, upon check, checking guys, pwede mong i-divide pa to sa dalawang room.
Ano tong slab niya, oh?
Ayan oh, na may dalawang abang na window.
Ah, plywood lang to?
So pwede mo siyang hatiin dyan.
Kinabit niya yung tiles sa plywood.
Maliliit nga lang pero okay na siya. Ayan na, nice.
Tapos, ang frame niya sa ilalim, bakal.
Pakita naman mamaya yung ano, kung gaano kataas yung ceiling niya.
Wala.
Mm. Hawak.
Oh, dalawa.
Kuya, eh, ganyan mo nga kamay mo, kuya. Kung gaano kataas dyan.
Oh.
Yan.
Ano to, sir? Nasa seven feet.
Mm.
Pwedeng dalawang kwarto siya.
Dalawa.
Palagyan mo na exhaust yung ano, aircon.
Ayan, oh, harap mo sa aircon, no? Pwede rin dito mag-provision kayo pag mag-ano ng aircon dito. Isa.
Pwede kahit isang kwarto lang dito. Tapos study common na siya.
Oo.
Yan.
Dalawa, dalawa anak mo, dalawa kayo na.
Oh, dalawa anak namin. <laughs> Sakto.
Oo.
<laughs>
Isa.
Mm.
Oo.
Ito po, Daddy, oh.
Oo.
Hanggang dyan, ano?
Mm.
Oo.
Pagawang dalawang kwarto na.
Dalawang kwarto. Pwede.
Hanggang dun, di ba? Ay,
Oo, tanggalin na lang to, ilipat doon.
hindi pala, hanggang dyan lang.
Mm.
Diyan lang yan, oh.
Yeah. Pwede, ano, five cent. May mga ganun-ganyan nagpagawa. Ang ganda. Gusto ko yung loob niya, tsaka may C R kasi dito, oh. May C R siya.
Mm.
Ano yan kaya?
So ayan, ito naman yung sa likuran niya.
Ay, meron yan, ma'am.
Yan.
After yan, no?
So may pinaayos niya nila dito. Alam ko inelevate lang niya itong ano, ah, laundry area niya.
Ang cute. Daddy, Ganda yung ano, no?
Mm.
Yun.
Sa loob, no?
Punta tayo dito sa may labas.
Ah, sige, bili na tayo.
Sabi kasi kapag
Ito, tingnan mo dito.
Silipin natin mga guys yung naka-bare finish pa. Ayan.
ito gagawin niyo rin to?
Pasok tayo dito sa kabila.
Ang dami, ah.
Hindi, ano, ano lang ito. Ito, oh, wala automatic. Ito talaga, ano niyan, ito.
May ganitong turnover, may lababo na.
Mm.
So ito yung actual na turnover ng unit guys.
O yan, ilabas pa namin yan. Mag-ilaw yan.
So ganito lang siya talaga.
Ito.
Hmm?
Ayan, tingnan mo.
Mahulog ka, ah.
O, ito ngayon.
Ay, dito na.
So ayan, naka-open pa yung attic natin.
O, ganito lang. Tapos kami na maglagay dyan, atik.
So kagaya ng sinabi ko kanina, kayo na na magdadagdag ng ano,
Ito, hagdanan.
Ayos lang.
uh, stair going to attic. Pati yung attic na level, kayo na rin ang gagawa nun.
O, buhos to. Ito, wala lang bakal.
Ano kaya pag ano yung C R? Ay, hindi kasi magsi-C R din sa taas, no?
Mm.
Oo.
Kasama yung kwarto.
Kung ano, kung gusto niyo, siguro, gagawa ng paraan, kung kayo na maggastos, meron siya sa taas, okay.
Ang dami.
Hindi ko alam to kung magkano ang presyo.
Mm. Sige, salamat. Ano pangalan mo?
Yan, kuya.
Nilo po.
Nilo. Thank you, thank you, Nilo, ha.
Ito, may number rin.
Kukunin ko rin yung number mo. Yan, si Kuya Nilo.
Ano mo?